Ipinagluluksa ngayon ang pagpanaw ng award-winning actress na si Jaclyn Jose.
Patuloy naman ang imbestigasyon sa pagkamatay ng aktres nang natagpuang patay sa kanyang bahay. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Ikinagulat ng marami ang biglaang pagkamatay ng aktres na si Jaclyn Jose o si Mary Jane Guck sa tunay na buhay sa edad na 59 years old kahapon. Natagpuan siyang wala ng buhay sa loob mismo ng kanyang bahay sa isang subdivision sa Quezon City. Pero wala pang eksaktong detalye ang ikinasawi ng aktres. Sa inilabas na statement ng talent management na PPL Entertainment Incorporated, kinumpirma na rin nila ang nangyari at nangakong maglalabas ng detalye kapag pwede na. Nakiusap din sila sa publiko na irespeto ang hiling ng pamilya ni Jaclyn na bigyan sila ng privacy at mag-alay na lang ng dasal para sa kanya. Sa ngayon, ipinaubaya na ng Quezon City Police District sa Marikina Police ang investigasyon sa nangyari. Nakalagak na rin ang mga labi ng aktres sa isang memorial chapel sa Quezon City. Pero mahigpit ang seguridad at tanging malalapit na kaanak pa lang ng pamilya Guck at Eigenmann ang pinapapasok. Ipinanganak sa Angeles City sa Pampanga noong October 21, 1964. Kilalang icon sa TV at pelikula si Jaclyn Jose, magaling na aktres, mapadrama o sa komedya. At siya lang naman ang kauna-unahang Pinay na nagwagi ng Best Actress sa prestiyosong Cannes Film Festival sa France noong 2016 dahil sa role niya sa pelikulang Marose. Humakot na rin siya ng iba't ibang parangal sa mga ginampanan niyang role sa iba pang pelikula at teleserye. Ilan sa mga natatangi niyang pinagbidahan ang Flor Contemplacion Story, Service at Patay na si Jesus. Huli rin napanood ang aktres bilang General Dolores sa hit kapatid serye na Batang Quiapo. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.